Welcome back sa aking tutorial vlog. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng masarap na sawsawan para sa fish crackers. Tara na, umpisa na natin. At dito na pala tayo sa kusina. Bali, kailangan lang natin ng 4 na mga cloves ng sibuyas, bawang puti, tapos isang piraso ng bawang sibuyas, <laughs> 4 hanggang 5 pirasong sili, tapos dalawang kutsarang asin at 3 kutsarang asukal at isang hindi puno na sa lalagyan ng soft drinks na 190 ml. Kasi kung ipupunuin natin, lalampas yan. Bali, umpisahan natin ngayon. Bali, ang ilalagay natin ay bawang puti,
Hahaha, ano yan?
tapos sibuyas,
Kita boy sa camera. Hahaha.
kamayin na lang natin. Basta naghugas lang, okay na yan.
Pag-sure na uy.
Singutin natin. Tapos, sili. Pigain lang natin ito para lumabas ang mga katas. Ito po kasi ay yung sekreto para sumarap agad yung gawa nating suka kahit bagong gawa pa lang. Tapos, lagyan natin ng asin. Ay, tama, asin. Tapos, asukal.
Tapos ilagay na natin yung suka natin na 190 ml pero hindi puno. Ihalo na natin sa ating mga spices at asin at asukal.
Yum, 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 yum.
Halo na natin. Tapos tutunawin lang natin yung asin at asukal. Tapos tikman na natin.
Gamit yung baligya kandan.
Shout out pala kay Stephanie, ang classmate ko nung elementary. Kasi napagawa sa akin ng suka. Okay. Good, masarap. Lagay na natin sa may lalagyan ng soft drinks. Sobra ulit. Sobra. Bali, butasan nyo lang yung lalagyan nyo ng takip ng soft drinks para pwede nyong i-upside down para tumulo sa fish crackers o chicharon. Okay guys, don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking videos. Thank you guys.